Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kagimat. Ito na naman si Lhoy Agimat 82. Mayroon na namang ipapakita sa inyo, mga kagimat, na kakaibang mga bato o mutya galing sa kalikasan, mga kagimat. At sa hindi muna ako mag-umpisa, maraming maraming salamat sa walang sawang nakasubaybay sa aking munting channel. And big shout out lang sa lahat-lahat aking mga kapwa Mutya Hunters. Ang ipapakita ko, mga kagimat, ito ay mga uri na mga maliliit na mga mutya ng kalikasan, pero ito ay malalakas ang bisa, mga kagimat. Ito ay sila, kung titingnan mo ay maliliit lang sila, mga kagimat. Itong una, ipapakita ko yung mutya ng ipo-ipo sa lupa, mga kagimat. Yan. Ipo-ipo sa lupa ito, mga kagimat. Kung titingnan natin yan, oh. Yan, oh. Ipo-ipo sa lupa yan, mga kagimat. Ito yung napakalakas, mga kagimat, na gamit, mga kagimat. Kung titingnan natin, brown siya, mga kagimat, katulad ng lupa, mga kagimat. Yan. Ipo-ipo sa lupa ito, mga kagimat. Yan, may ano siya. Yan. At itong pangalawa, mga kagimat, ito yung kidlat, mga kagimat, na tinatawag nilang buhawi. Kasi ano, parang tornado, mga kagimat, yan, oh. Magpaikot yung dulo niya, mga kagimat, oh. Yan. Maliliit na siya, mga kagimat, pero ito napakalakas, mga kagimat. Tinatawag ko itong mutya ng kidlat na tornado. O yan. Yan. Yung, tingnan natin yung dulo, parang barina, mga kagimat, kaya ito hindi ko talaga hiwalay sa akin, mga kagimat. Yan. Yung kulay niya may pagka brown gold, mga kagimat. Brown gold yan, mga kagimat, oh. Yan. Mamaya testing natin. At yung pangatlo natin, mga kagimat, ito ay umaapoy pa ito, mga kagimat, sa puno ng yan, oh, puno ng nyug, mga kagimat. Yan, oh. Pag tama niya, mga kagimat, eh, kinuha namin yan, umaapoy pa yan siya. Kaya medyo may pagkapula, mga kagimat, yung yan, oh. Tingnan nyo, parang ano siya.
Yan. Pero maliit na siya mga kagimat. Pangil ng kidlat na maliit mga kagimat. Yan o. Pula siya mga kagimat. Pagmasdan nyo ng maayos. Yan o. May pagkapula siya mga kagimat. Ito ay napakalakas na ano. Ito ay maganda mga kagimat kasi maliit lang siya mga kagimat. So, i-testing natin sa magnet. Mamagnet siya mga kagimat. Yan, patunay na galing siya sa kidlat mga kagimat. Yan o. Pangil ng kidlat na maliit. Yan mga kagimat. Yan. May itsura niya mga kagimat. Ito ay isa sa mga personal ko na gamit mga kagimat na hindi ko talaga binigay sa kahit sino. Yan o. Pangil ng kidlat na pula. Yan o. Yan ang putol niya mga kagimat. Tingnan natin pula. Umaapoy pa ito mga kagimat sa pagkuha ko mga kagimat, sa pagbunot ko sa ano ng nyug mga kagimat. At ngayon testing natin mga kagimat sa palito ng posporo mga kagimat kung may reaction siya mga kagimat. Yan o. Yan o. Dikitan lang natin mga kagimat. Yan o. Mag-react agad mga kagimat. Oh. O yan o, kahit yan lang natin sa taas o, hindi masyado gidikit o. Mag-ikot siya mga kagimat, mag-react siya mga kagimat. Oh. Ito din mga kagimat yung ano natin, yung ipo-ipo. Yan o. Mag-react din yan sila mga kagimat. Kahit dikitan lang natin ng konti mga kagimat. Yan nagpapatunay na buhay yung gamit natin mga kagimat. Yan o. Pero kung titingnan nyo, hindi yan ano mga kagimat, magaspang yan mga kagimat oh. Hindi yan madulas. Pero kaya nilang mag-ikot mga kagimat. Yan o. Oh. Mas lalo na ito mga kagimat oh. Yung ano natin, yung tornado na ngipin ng pangil ng kidlat. Yan o. Yan mga kagimat, kahit sa gitna mga kagimat oh, yan ang patunay oh, sa gitna. Yan ang patunay na may reaction siya mga kagimat kasi gitna. Yan mga kagimat.
At testing natin yan sa magnet mga kagimat. Yung ano natin, yung ano dulo may dikit, pero dito sa taas wala. Wala siya masyado man agimat yung sa gitna. Yan. At ito mga kagimat, wala ding dikit, ipo-ipo ng lupa, walang magnet reaction mga kagimat. Yan ay maganda. Yan ang tunay na mga mutya ng lupa na ipo-ipo. Yan mga kagimat. At ito mga kagimat, yung pangbihira natin na pangil ng kidlat na maliit na nabunot natin sa puno ng niyog na umaapoy pa mga kagimat. At ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo mga kagimat na aking bago. Ito bago to, ito nakuha ko mga kagimat. At yung dalawa matagal na yan sa akin. Yan ay mga isa sa mga personal ko na gamit na palagi kong dinadala mga kagimat. Ito ay pinapakita ko lang sa inyo mga kagimat, dapat pinapatunayan ko na mayroon pa talagang mga ganitong klaseng mga mutya mga kagimat na galing sa kalikasan mga kagimat. And thank you for watching, and please like, share, comment, and subscribe. And God bless sa ating lahat mga kagimat.